Dahil yung mga viewers, may mga request sila na sawa na daw sila sa magmamarkot ng kalamansi, ganyan, dalandan, uh, sintures, ay gusto nilang markotin ko daw yung niyog. Kaya ang anuhan, titirahin natin, mamarkotin natin yung niyog niyan. Panoorin nyo, ha? At kung yan ay magkakaugat. So, let's go! The unique. At ewan kung may nakagawa na ito sa YouTube, pero try natin, di ba? Wala namang masama eh. So, uh, simulan natin dito. Mag, uh, gusto nyo ha? Sige. Nandito kayo sa dagat, Sam?
Apa.
Saan sa dagat?
Sa seawall. Maraming, maraming isda dun to. Apat, nahuli nila.
Hmm. Sino kasama nyo?
Si Papa, lahat kami.
Bago?
Lahat kami sa bahay. Nagbili kami ng dalawang chicheria. Kisring at saka ano, isda. Sabay ano na kami, punta na kami doon. Sarap maligo doon to. Ka ano, pag may sugat ka na, tatanggalin, natutuyo. Yung sugat ko sa tuhod, madaling ano, diba, dugo-dugo na kanina.
Hmm.
Ano? Dugo-dugo to kanina eh, kinamot-kamot ko pa, tapos naligo ako sa dagat. Ano, biglang nagpula-pula kunti. Yung sa mga gilid-gilid.
Baso, baso, lapis, lapis. Baso, baso, baso. Baso, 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 baso.
Yeah, baka puno yan. Pero oh, ito ba? Pucha. Ang laki niyang markot natin na yan, ano? <laughs> Ay, uh, ang laki. Grabing yapos, no? Daming bunga pa naman, no? Kaya ayun, sa mga nag-request na markotin natin, kakaibang markot, di ba? Manyog agad, oh, nyog naman yan. May na natin yung nyog. Oh. Kaya antabayan natin kung yan ay mag-uugat. Pero alam niyo, parody lang yan. Pinagbigyan ko lang yung mga nag-request sa atin na uh, unlikely hindi yan talaga mag, mag-roots. Pero at least we try. Diba? Mga kasaluyot, pero sa totoo lang, seryoso talaga tayo. Ay, nagtuturo tayo dito ng mga, mga makatotohanan, pero nag-enjoy din tayo pagbigyan yung ating mga uh, supporter. Thank you very much at subscribe naman kayo sa akin uh, video mga kasaluyot para makakuha kayo ng mas mahalaga at importanteng mga video. At yan o, baka magugat eh no? Tingnan natin.